Share ko lang mga ka-super kasari. May nag-PM sa aking ka-super. Ang sabi niya, "Madam, favor naman, maglugay ka naman ng buhok, please." O sige na nga, dahil fresh si Madam, kakaligo lang, fresh from the bathroom, lugay-lugay muna ang peg natin. So bakit nga ba si Madam lagi nakatali ng buhok? Kita nyo naman, di ko na kailangan magsalita dyan. Nakikita nyo na yan. Dahil tayo, ako sa tindahan ay super duper busy. Pag nakalugay tayo ng buhok, hindi tayo napapakali. Tingnan nyo una dahil hindi pa tuyo yung ating buhok, headband, headband muna. Nakita niyo dyan, nagwawalis tayo. At ang ating madam ay naiirita na sa kanyang buhok na nakalugay. Kasi gusto niya, pag kumilos siya, walang sagabal. Ayan na nga, o diba? Hawi dito, hawi doon. Pag nakatali ang buhok, mabilis ang kilos, walang nakaharang-harang sa ating ulo. Kasi nga dito sa ating tindahan, nagmo-move, move, move tayo. Kasi hindi naman all the time mayroon tayong super assistant. Siguro ang lugay na buhok applicable lang pag ikaw ay nakahinto lang sa iyong counter area, nagka-cashier. So okay lang sa alright yung nakalugay yung buhok. Pero yung tulad niyan, nakikita nyo naman nagtatakal ng bigas, hindi na naman mapakali, hawi ng hawi sa buhok. Dahil basa pa, hindi pa natin tinatali. Pero maya-maya lang, nakatali na rin yan. Kasi gusto ng tendera, ni Super Tendera, makakilos siya ng maayos. At saka, nakita niyo naman sa buhok ko, buhaghag na. <laughs> Siguro pag nagpa-rebond tayo, wala tayong choice kundi maglugay ng buhok kasi naman sayang ang rebond. So ayan na nga, hindi na nga nakatiis ang madam nyo, nag-headband na at itinali na, inipitan ang buhok para okay sa alright ang ating kilos, makakilos tayo ng maayos. So ayan po, kaya lagi tayong nakatali. Kasi sa ating tindahan, kasi talagang kumikilos tayo, gumagalaw ang buong katawan natin. Gusto natin mabilis yung kilos natin kasi hindi tayo pwede magpabagal-bagal, hindi tayo pwedeng magpaganda lang. Oh, yan oh, ha? Aha. Alright. Cha-cha-cha. Cha-cha. O, diba? Di maaliwalas tingnan pag nakatali yung buhok natin.